Sophie, ayun na yung asawa ko.
Anong pangalan niya po?
Sophie.
Sophie. Yan si Sophie, oh. Hmm.
Natago. Virgin pa eh.
Ay! Ah,
First time mo.
Ikaw mauna.
aasa, aasawahin ka ng marami ng asawa. <laughs>
Sabok ka na? Sophie.
Si Sophie, ex kay Ragnar. Yan, bumanat na naman po si Ragnar. Yung ating choco na with, uh, with P C C I. Uh, many times proven. Tsaka congrats nga pala kay Sir Sadie ng Barangay Anulid. Uh, six out of six. Ayan, tatlong choco, tsaka tatlong black yung kanyang pinroduce doon. Ayan, kaya napakaswerte nila, sir. Ayan, yan sila po bossing. Hmm, kasama po natin si Remark. Ayan. Lock and load na po yan, guys. Parehas na small. Ayan, pero merong mas maliit pa ata yung lalaki natin. Ayan, pero quality din yung kanilang Shih Tzu. Kaya napakaganda na naman yung breeding na ito. Abang-abang. Ayan, parehas silang bagong gupit. Ginupitan din si baby girl dahil breeding na. Hindi, pag breeding kasi ng Shih Tzu, hindi pwedeng mahaba ang hair. Kasi kawawa dahil nasa thirty days na or twenty days ang bago sila pwedeng paliguan. Ayan. Tapos after namin dito, pupunta kami kamon doon sa dagat. Uh, dagat doon eh, yun, oh. Doon ako madalas eh. Diyan, pag pupunta kami, boss, doon lang kami diyan sa dulo. Kasi kukunti tao diyan eh.
Oo. Oo, mas tahimik dyan kumpara doon sa kabila.
Kumpara doon. Oo.
Namnamin mo kasi.
<laughs>
Ang ganda ng mata na siya.
Oh.
Ng asawa niya.
Meron dyan, oh, kaya lang hindi sigurado. Taga-Tarlac kasi yung kapatid niya. Ganun din, choke.
Ayun, hanggang dito, hanggang dito na lang yung aming video. Pinakita ko lang po. Yan, para hindi ko masyadong mahaba.